Hello, hello again and welcome to another Gala Era's video. So for today's video, i-share ko naman po sa inyo kung paano po ba tayo makakapag-request sa LTO. Sa mga hindi po nakakaalam, marami pong nagiging issue or error sa portal. Ito ay based lang po sa nababasa ko sa mga komento ng nakararami sa ating YouTube channel. Isa na dito ang tanong na number 1, paano pag nagkamali ka ng pasa ng Gmail address sa LTO? Number 2, papaano makahingi ng link sa LTO? And number 3, paano kontakin ng LTO kung may problema sa LTMS portal? Ilan-ilan lang po itong mga tanong about portal error. Hindi po natin maiiwasan na magkamali at magka-error sa LTMS portal, lalong-lalo na po sa mga hindi pa ganun kabihasa pagdating sa bagong teknolohiya at bagong proseso kung paano po ba gumawa ng LTMS portal, kaya nagkakameron po sila ng error pagdating dito. Kaya paalala ko lang po sa mga hindi pa po gumagawa ng LTMS portal account, maingat po tayo pagdating sa pag-create ng portal account. Bakit? Kasi once na inilagay na po ninyo lahat ng information at details ninyo sa LTMS portal, automatic yan magsisave sa system ng LTO at mahihirapan na po kayo na baguhin ito. Bakit? Kasi ang LTO lang po or ang staff ng LTO ang may kakayahan na mag-delete at magbago ng any information na inilagay ninyo sa LTMS portal. Huwag po tayong magmadali. Siguraduhin po natin na tama lahat ng information na inilagay ninyo bago po kayo mag-proceed sa another step para maiwasan po natin ang LTMS portal error. Pero huwag po tayong ma-stress. Lahat naman tayo nagkakamali, di ba? Walang perpektong tao. Ang lahat ay may solusyon. Ang mga isi-share ko po sa inyo ay based lang po sa aking nalalaman. Maaari pa rin po kayo magtanong sa iba kung meron pa po silang magandang maisasuggest para maayos po ang inyong portal account. Pero para sa akin, may dalawa po tayong option kung paano po ba tayo makakapag-request sa LTO. Pero take note guys, optional po ito kasi meron pong advantage at disadvantage para makontak si LTO. First option, dumako tayo sa online request. First po na gagawin natin, pumunta po tayo sa front page ng LTMS portal. Sa kanang bahagi nito, meron po ditong nakalagay na contact. I-click lang po natin ito at may lalabas po na ganitong details. Pero please, kung ang problema nyo po ay about Gmail, maaari lang po na gumawa po muna tayo ng bagong active na Gmail account para po mailagay sa email. May nakalagay po dito, contact us, write an email to LTO Client Care. Ilagay lang po natin dito ang ating name, ang ating bagong create na Gmail, Ilagay lang po natin dito ang ating number, area code, topic of your inquiry. Ilagay lang po natin dito kung ano po ba yung concern natin sa ating portal account. Minsan na rin po ako na nagka-problema sa aking portal account, kaya nag-email din ako dito and then nag-response naman sila kung saan nasagot yung mga katanungan ko. Sana mag-response din sa inyo. So, ito na. Dito po pumapasok yung sinasabi ko na disadvantage about sa pag-email sa LTO. Kung saan marami ko pong nababasa na pag nag-request daw po sila ay hindi daw po nagre-response ang LTO. Pero sa aking sariling pananaw naman po, hindi po natin alam kung ano po ba talaga ang dahilan ni LTO kung kaya't hindi po kayo napadalhan ng email mula sa kanila. Maaari po na may problema po talaga sa inyong Gmail kung saan hindi po kayo nakatanggap ng email mula sa kanila, or maaari naman po na LTO error talaga ang nangyari. Maaaring system nila ang may problema. Pero wag po tayong magpanik kasi meron pa naman po tayong second option kung saan maaari pong maayos sa inyong portal account. Second option, maaari pong mag-direct kayo na pumunta sa LTO kung saan masasabi ninyo ng personal ang problema about sa inyong portal account. Meron pong mga nakatalaga doon na mag-a-assist sa inyo para po sa inyong problema. Huwag po tayong mag-alala kasi hindi lang po kayo ang may ganitong problema. Marami na po na nag-direct sa kanila para po maresolba ng mas maaga ang kanilang problema about sa kanilang portal account. Kung kayo naman po talaga ay matyaga na mag-intay ng response ng LTO sa inyong in-email sa kanila, nasa sa inyo na po yun. Kaya masyadong komplikado talaga pagdating sa portal account. Kailangan hindi ka talaga magkamali kasi masyadong hassle pag nagka-problema ka dito. Marami kang dapat isaalang-alang. Kaya naman advice ko po sa lahat ng pupunta dito, kung may transaction man kayo na student, non-pro, or professional, please dalhin nyo na po lahat ng any requirements na dapat dalhin para hindi na po kayo magkaaberya sa inyong transaction. Sa personal na pagpunta ninyo sa LTO, kung meron po kayo na ipapabago sa inyong portal account, like sa pagkakamali ng any letter na in-insert ninyo sa portal account na kinreate ninyo, maaari po kayo na magpa-edit sa staff ng LTO. Sila lang po ang may kakayahan na mag-edit nito. Kagaya ng ginawa ko, nagpa-edit po ako ng cellphone number sa aking portal account.
Ma'am, pag may error po sa account ng portal, ma'am, dito na po papabago sa mismong ano.
Ano pong babaguhin sa portal account?
Ano, ma'am, yung number ko sana, ma'am?
Search lang natin.
Ipabago nyo na po ang dapat ipabago kasi once na i-release sa inyo ang hard copy ng inyong lisensya, mahirap na po ito ma-edit. Siguraduhin tama lahat ng details na nakalagay sa inyong portal account. Kasi dito sila nagbe-base kung ano po yung ilalagay nila sa inyong lisensya. Another process na naman yan once na may pagkakamali pala sa inyong lisensya. Kaya i-check nyo muna lahat ng details. Marami na pong bumalik sa ating YouTube channel kung saan nagko-comment po sila na okay na po yung kanilang portal account kasi actual po sila na pumunta sa LTO. Kaya naman, kung papipiliin po ako sa dalawang option, mas maganda kung personal na lang po kayong pumunta sa LTO once na may problema po kayo sa portal account. Kasi lalong-lalo na po sa mag-e-expired na ang kanilang lisensya. Huwag niyo na pong intayin na mag-expired pa ito. Mas maganda kung actual na po kayo talagang pumunta para mas mapadali ang proseso at maging okay na po ang inyong portal account. Kagaya nga po ng sinabi ko, ito po ay sarili kong pananaw. Maaari pa rin po kayong magtanong sa iba kung ano pa po ba yung the best way para maayos po ang inyong portal account. I hope nakatulong po sa inyo ang video ito. Kaya iwanan niyo naman ako ng konting subscribe, like, click the bell button para updated po kayo sa lahat ng videos natin. Thank you so much, guys! Bye!